Parang lumakas siya sa gas eh. Subukan natin pag-isipan kung ano nga ba yung mga posibleng dahilan kung bakit lumalakas siya sa gasolina. Tamang tire pressure. So, alam naman na siguro ng lahat na pag mas mabigat yung karga, mas malakas sa gasolina. Sunod na posibleng dahilan, faulty spark plugs. Fuel injector leaks or leaking na yung fuel injector natin. Wala nang iba kundi air filter. Tangina, wala pa akong pera pambili ng spark plugs eh. So dun muna tayo sa pinakamadali. Linisin muna natin yung filter.
Yo, halina't sabay-sabay nating tuklasin kung ano nga ba yung mga posibleng rason kung, kung bakit tumataas yung konsumo ko ng gasolina. Magkakaroon nga ba ng magandang resulta ang unang naisip ko na paraan na i-check at linisin muna yung filter ko.
Takting yan. Ang dumi nga oh. Tignan nyo, ang dumi nung. Feeling ko meron kasi akong maling nagawa dito nung nilinisan ko to. Masyadong madami nga. Ayun oh. Wala ibig sabihin, masyadong madami yung nalagay kong fluid. Light test natin. Dito tayo mismo maglalagay sa mga ganito. Ayun oh. Hindi dito sa gitna. Dito mismo, dito. Ayun oh. Makikita nyo guys. Unti-unti siyang bumababa. Yung idadrop nyo lang ng ganyan. Nakita nyo ba? Ang ganyan lang yung momentum niya. Ayun oh, nakita nyo diba? Mamaya i-absorb niya na yan. Wait nyo lang ng ganyan oh.
Halina't sabay-sabay nating panoorin kung tama nga ba itong naging desisyon ko at lulutas sa problema ko. Kaya dyan lang kayo, aasahan ko panoorin nyo to hanggang sa dulo.
Alam nyo ba? May napapansin akong problema nitong motor ko. Parang lumakas siya sa gas eh. Yes, tama kayo. Lumakas siya sa gas. Paano ko nasabi? Tara, check nyo. Paano ko nasabing malakas siya sa gas? Tignan nyo, pakita ko sa inyo. Ayun oh. thirteen point six kilometers per liter. Which is dapat, ang normal ko noon sa riding habit ko is seventeen kilometers per liter city ride, and pumapalo ako ng nineteen to twenty pag mga long ride yung banatan, mga N L E X Gaming na ganyan, mga Pampanga. Tapos, uh, update ko lang, ang total kilometers na tinakbo na ng motor ko is twelve thousand seven hundred twenty-nine kilometer. So, yun yung pinaka-status niya. So, bakit ngayon is thirteen point six kilometer na lang siya? Ano kayang problema? So, subukan natin pag-isipan kung ano nga ba yung mga posibleng dahilan kung bakit lumalakas siya sa gasolina. Kasi sa ilang taon ko na rin pagmumotor, meron lang akong iilan at pinaka-basic na dahilan siguro kung bakit nagkakaganito yung motor ko. Ano-ano nga ba yung mga iilan dahilan na yun? Siyempre, ang unang-una sa listahan natin, tamang tire pressure. Pag malambot kasi yung gulong natin, mas lumalaki yung rolling resistance niya sa kalsada. So, ang ibig sabihin, sa pinakamadaling salita, mas mabigat siya. Kumbaga, mas hirap yung makina. Alam naman na siguro ng lahat yun, di ba?
Pero hindi. Okay naman yung gulong ko eh. Kaya X tayo dito sa tire pressure kasi okay naman yung pressure ng gulong natin. Doon naman tayo sa isa. Pangalawa, sa posibleng dahilan natin kung bakit lumalakas tayo sa gasolina is yung mismong load ng motor o sasakyan natin. O alam naman na siguro ng lahat na pag mas mabigat yung karga, mas malakas sa gasolina. Tama ba yon? Pero as you can see, wala nang passenger footrest to. And wala na ring passenger seat. So alam nyo na ibig sabihin nun. Hindi ko talaga pinambababa itong motor ko. <laughs> Hindi, joke lang. So ibig sabihin nun, malabong yun yung magiging reason kung bakit lumalakas tayo sa gasolina. Tignan naman natin yung ibang anggulo. Tara. Sunod na posibleng dahilan, faulty spark plugs. ManV, ano naman connect ng spark plugs sa fuel consumption natin? Pag nagkaroon tayo ng faulty spark plugs, malaki yung posibilidad na magkaroon tayo ng misfiring. Na ang posibleng maging resulta is magkakaroon tayo ng mga unburnt fuel and oxygen na napupunta sa exhaust passage natin. Dito na magtatrabaho si O two sensor or si oxygen sensor. O ManV, parang lumalayo na tayo. Ah. Napunta na tayo sa O two sensor. Totoo lang, malaking bagay talaga si O two sensor dito sa problema natin. Alam niyo kung bakit? Pag nagkaroon kasi ng misfiring, magkakaroon tayo ng mga unburned oxygen and unburned fuel na mapupunta dun sa exhaust passage natin. Which is dapat nasusunog na yun sila kung maganda lang yung sunog ng combustion natin. Which is hindi. Ang mangyayari ngayon, yung mga sobrang oxygen, masisense ngayon yun ni O two sensor. Pag nasense ni O two sensor na sobrang daming oxygen na galing dun sa combustion, magsusumbong ngayon yun kay E C U. Sasabihin nun kay E C U, uy E C U, ang daming hangin na lean yung makina mo ah. Ang gagawin ni E C U doon, mag-a-adjust siya, dadagdagan niya ngayon yung injection of fuel doon sa combustion, na ang posibleng maging resulta, yung pagtaas ng konsumo mo sa gasolina. Isa sa mga early signs na faulty na yung spark plugs natin, paghirap na mag-start yung motor nyo. Yung tipong masyadong mahaba na yung redondo. Tapos makakaranas na rin kayo ng parang nabibitin kayo sa low to mid R P M. Kumbaga parang bitin, parang nabibitin, parang basta walang hatak, ganun. Ganun yung pakiramdam. Kumbaga early signs. At syempre, gaya nga ng sabi ko, meron tayong mga unburnt fuel. Kaya posibleng maging isa sa mga sign is mga amoy gasolina talaga tong tambucho nyo. Alam nyo yung parang fresh na gasolina. Kasi mga unburnt fuel yun. Isama mo na yun. Kung hindi ako nagkakamali, ten thousand to twelve thousand kilometers ata yung tinakbo ng motor natin bago tayo magpalit ng spark plugs ng Honda C B six fifty R. Hindi ako sigurado, i-check nyo na lang. Kung yun man yun, pasok na tayo doon dahil twelve thousand mahigit na yung tinakbo ng motor ko. Dumako naman tayo doon sa isa pang posibilidad na naging rason kung bakit tumataas na yung konsumo natin ng gasolina.
Ano nga ba yon? Fuel injector leaks or leaking na yung fuel injector natin. Ayun na nga, di ba? From the word itself, leaks, leaking. So ibig sabihin, continuous yung tulo. Kaya posibleng tumaas talaga yung konsumo mo ng gasolina kasi leaking nga eh, di ba? Kailan ba nagpapalit o nagpapalinis ng fuel injector? Kung hindi ako nagkakamali, twenty-four thousand kilometers yung tinakbo ng motor nyo. Kung ako yung tatanungin, masyado pang bata yung motor ko para dun. Kaya dumako na tayo dun sa panghuling suspecha ko kung bakit talaga tumataas yung konsumo ng C B six fifty R ko. Ano nga ba yon? Wala nang iba kundi air filter. Yes, yung air filter natin. So ibig sabihin, hindi, hindi makahinga ng maayos yung makina natin. So anong connect nun sa pagtaas ng konsumo ng gasolina? Sa totoo lang, medyo may conflict siya dito sa spark plugs, pero subukan kong ipaliwanag sa inyo. So pag barado yung air filter natin, ibig sabihin kulang sa hangin yung combustion natin. Pwedeng maging rich yung combustion natin. So magiging rich yung basa ni O two sensor at ibabato niya ngayon kay E C U. Ang gagawin ni E C U, babawasan niya ngayon yung supply or yung injected fuel dun sa combustion natin. So paano ngayon tataas yung konsumo sa gasolina? Ang gulo, di ba? Tataas yung konsumo ng gasolina kasi nararamdaman mo na hirap yung makina mo. Kumbaga wala siya, bitin siya. Bitin yung hatak niya. Magiging reaction mo noon is pipiga ka lalo sa gasolina. Di ba? So para makatakbo yung makina, gagawin ni E C U is magsusupply siya lalo ng gasolina. Gets niyo yun? Kumbaga hirap yung makina, para umandar siya, magdadagdag pa siya lalo ng fuel. Para makapag-create lang siya ng combustion. May problema ang spark plugs at yung air filter natin, mas lalong magiging unstable yung combustion natin. Mas, mas lalo tayong kukonsumo ng mataas na gasolina. Hmm, pag-isipan ko muna. Tangina, wala pa akong pera pambili ng spark plugs eh. So dun muna tayo sa pinakamadali. Linisin muna natin yung filter. Tara.
Kinabukasan ng umaga ko na nga pala napag-isipang simulan to. Wala pala ako sa bahay ko ngayon, nandito nga pala ako sa bahay ng kapatid ko. Dakilang caretaker muna kasi si ManV dito ngayon. <laughs> Pero pabor naman sa akin yun kasi makakapag-maintenance ako ng motor ko. Maayos at may bubong kasi yung garahe nila. Kaya anytime kung uulan bigla sa panahon ngayon, may sisilungan ako. Hindi ko na kasi talaga mismo magagawa to dun sa bahay namin. Alam nyo naman kung nanonood kayo sa akin, sa open parking lang talaga ako tumitira ng mga maintenance na ganito. Alam nyo naman na abnormal na rin yung panahon ngayon na bigla-bigla na lang din umuulan.
Takting yan. Ang dumi nga oh. Baka isa talaga to sa dahilan kung bakit lumalakas yung konsumo ko sa gasolina. Naalala nyo guys, yung nilinisan ko to nung nakaraan. Walang diba? Siguro mga two to three months pa lang. And hindi naman ako madalas mag-ride. Pero tingnan nyo, ang dumi nung Ang itim. Feeling ko meron kasi akong maling nagawa dito nung nilinisan ko to. Alam niyo kung ano yun? Ito kasi yung tama palinis niyan, yung B M C Air Filter Detergent. Tapos after mong malinisan, lalagyan natin itong special fluid ng B M C rin. Feeling ko ang maling nagawa ko is masyado ako maraming nalagay nito. Tapos hindi ko talaga napatuyo ng maayos. Actually, parang mga isang oras ko lang talagang inano yun o one and a half hour. Binalik ko na siya agad. Kaya ayun, malangis pa siya ngayon. Yun yung cause kung bakit parang hindi makahinga yung makina ko. Kaya lumalakas siya sa konsumo sa gasolina. So ang gagawin ko, hugasan ko ng maayos to. Tapos lalagyan pa rin natin ng special fluid. Tapos patutuyuin na natin siya ng maayos. I-overnight ko to. Para sure. Makikita nung madumi to pag nilinisan ko to or pag nilagyan ko to ng detergent.
Wala naman ako nakitang mali dun sa ginawa kong paglilinis at paggamit netong detergent ko nung nakaraan na vlog ko. Pero meron akong isang nakikitang isang dahilan kung bakit parang ang bilis namang dumumi ng filter ko o bakit ang bilis namang hindi makahinga agad ng motor ko. Ano nga ba yon? Ito na yung makikita nyo sa susunod na video. Let's go!
Guys, tignan nyo. Tignan nyo yung nangyari. Ayun oh, masyadong madami nga. Ayun oh, kulay pula pa oh. Ayan mo, nakita nyo ba? Itim kasi yung balde ko eh. Diba? Ibig sabihin, masyadong madami yung nalagay kong fluid. So, babad muna natin siya ng mga ten minutes. Tapos banlawan natin. Running water lang.
Yes, isa sa pinaghihinalaan kong dahilan is yung sobrang dami ng nalagay kong fluid o oil para doon sa bagong linis kong filter nung nakaraan. Sa lahat naman talaga siguro ng aspeto dito sa mundo is pag sobra, bawal. Hindi na maganda, masama na. Kaya ang naging resulta, ayun, mapula-pula na malangis pa. Tara, huwag kayong bibitaw. Tuloy natin tong video na to. Let's go.
Nakita nyo yan? Ayun oh, kulay pula. Malangis siya masyado.
Binalawan ko na nga pala ng maayos to at sinigurado kong tuyo na talaga siya buong magdamag. Hindi kasi natin pwedeng patuyuin ng biglaan yung filter na ganito. Hindi natin siya pwedeng ibilad sa araw dahil maselan yung material nito at baka yun pa yung ikasiraan nito. Na pag nangyari yon, baka lalo pa tayo mabulilyaso. Kaya naisip kong mas maganda kung natural dry lang talaga yung gawin ko dito.
Yun, so nalinis na natin yung filter natin. Nahugasan na natin siya ng maayos kahapon. Nabanlawan na, eh, patuyo na rin natin siya overnight. Ito na yung continuation ng paglilinis natin ito. So hindi pala dapat talaga ito minamadali. So pakita ko lang sa inyo, light test natin para sure tayo na malinis na siya ulit. Ayan siya, light test natin. Ayan. So pag nakita nyo yung tumatagos na yung liwanag sa dulo, goods na yan. Diba? Yo, so tapos na natin itong linisan kahapon and nabanlawan na natin itong maayos. And conduct na rin tayo ng light test para ma-sure natin na malinis talaga yung filter natin and tuyo na siya. So pinatuyo ko siya ng overnight kagabi. Sigurado ko na tuyo na talaga to. So ngayon, ito na yung time na magre-re-oil na ulit tayo gamit tong B M C Special Fluid. Para siyang oil na kailangan nating ilagay dito sa filter na to. Which is yung ginawa natin nung nakaraan, pero may mali lang ako doon, napadami yung lagay ko nito. So hindi pala dapat talaga ito minamadali. Konting-konti lang, tapos pabayaan natin ng mga thirty, siguro mga twenty to thirty minutes siguro. Susubukan kong ipakita sa inyo kung paano yung tamang pag-apply nito dito sa high flow filter natin. Dapat dahan-dahan lang talaga. Tara, pakita ko sa inyo. So kung nakikita nyo, ayan, dito tayo mismo maglalagay sa mga ganito. Ayan o, hindi dito sa gitna. Dito mismo, dito. Yan, tapos, pag ganon, um, patak lang. Guhit lang na ganon. Tas, tapos hintayin natin mag-absorb ng twenty to thirty minutes. Ayan, nalagyan ko na yung part na to. Ayan o, makikita nyo guys. Unti-unti siyang bumababa. Hindi dapat madami, papatakan nyo lang. Ganito lang dapat yung momentum niya, no? Tingnan mo. Ganito lang dapat yung momentum, tamang momentum niyan. Huwag niyong pipisilin. Sadyang idadrop nyo lang ng ganyan. Nakita nyo ba? Ayan. Diba nakikita nyo? Ayun o. Wala pang, wala pang oil dun sa ibang part. Pero mamaya-maya, bababa na yan. I-absorb na yun ng mesh. Ganyan lang. Ganyan lang yung momentum niya. Para magets nyo. Yan. Ganyan lang yung momentum. Pag tamang paglagay nito. Huwag niyong pipisilin. Yan. Tapos dito ko naman sa kabila. Ganun lang. Para konti lang. Yan. Ayun o, nakita nyo, diba? Mamaya i-absorb niya na yan para bumaba yung, yung fluid hanggang dun sa ilalim. Pwedeng ganito lang din. Tignan nyo. Guhit nyo lang ng ganyan, no? Guhit nyo lang ng ganyan. Ganyan lang yung pinaka-momentum niya, no? Huwag nyo pipisilin. Guhit nyo lang. Ganun lang, oh. Huwag nyo pipisilin, ha. Huwag nyo lalagyan ng pressure yung kamay nyo, yung daliri nyo. Yan. Dahan-dahan. O, di ba? Ganyan lang yung pinaka-momentum dapat niyan. Yan. Isa pa. Kasi pag pinisil-pisil mo yan, masyado nang madami. Ayun. Di ba? Ayun, oh, kumalat na siya hanggang ilalim. Tapos na natin tong side na to. So, iwanan muna natin ng mga twenty to thirty minutes. Tapos, tirahin natin mamaya yung kabila. Let's go. Guys, ito na yung itsura ng high flow filter natin. So, ito na yung itsura niya after, actually, isang oras ko tong naiwanan kasi kumain ako eh. So, dito tayo unang naglagay.
Dito sa part na to, 'di ba? Nakita niyo naman sa unang video. Ang sabi dun sa manual, dapat both sides daw yung lalagyan mo ng oil o ng fluid na yon. Pero kung titignan mo, even naman na yung ano, 'di ba? Yung pagkakapula niya. Ayun oh. So ibig sabihin, pantay na siya. Ibig sabihin, nag-spread na ng maayos yung nilagay nating unang oil. So hindi na natin to kailangan ulitin guys, kasi baka mag-overfilling na naman tayo. Baka sumobra na naman yung langis or yung fluid na mailagay natin dito, which is pwedeng mag-cause yun ng bara. Lalo dun sa filter natin. So okay na ako dito. Tingnan nyo naman, di ba? Dark red. Dark red lang siya. Yun. So tapos na tayo dito sa filter natin. Sigurado na ako dito one hundred percent goods na itong ginawa natin. So balik na lang muna natin to, tapos para matesting na natin. Let's go.
Gusto ko lang bigyan ng klaro ang lahat. Base dun sa ginawa ko, mas maigi talaga mapatuyo natin ng maayos yung filter natin pagkatapos nating malinisan. Para pag naglagay na tayo ng special fluid o nung oil, makapag-penetrate siya ng maayos dun sa material ng filter natin. Kung hindi pa kasi siya totally dry, may mga part ng material filter kasi natin na akala natin is wala pa. Hindi niya kasi na-absorb yung langis. Alam naman natin hindi kasi natin pwede paghaluin yung langis at saka yung tubig, di ba? Kaya yung nakikita ng mga naked eye natin, akala natin is kulang pa. Kaya ang resulta, dadagdagan mo pa, di ba? Yun yung dahilan kaya napapasobra ka. Oops, masyado na palang mahaba tong video na to. Mukhang hindi ko to kayang tapusin dito. Abangan na lang natin kung magkakaroon ba talaga tayo ng magandang resulta sa susunod na video. Kung eto ba talaga yung sagot, base dun sa problema kong pagtaas ng konsumo ko ng gasolina. Kaya sa ngayon, eto, sound check muna.